Hi guys! For today's video, so kakauwi ko lang from office. So meron akong na-receive today na pasalubong from Bicol. Yan. Galing to kay ate kasi nung Saturday, umuwi sila sa Bicol. Kung hindi ako nagkakamali sa pagkakaalala ko sa Guinobatan Albay, yun. Tapos, kaninang umaga lang sila bumalik. And then, pinadala niya to through James kasi si James yung bunsong anak niya is kasama ni nanay kanina na nagsundo kay J D sa school. So, unang-una, pakita ko lang, meron silang, meron siyang keychain na pili nuts yung design. Ang cute, diba? And then, meron siyang, meron ding, uh, pili tarts. And then, meron ding pili nuts with sesame seeds. So, actually, gustong-gusto ko itong mga to kasi mahilig ako sa mga nuts. Mahilig ako sa peanuts, sa almonds, sa mga pili nuts, ganyan. So, sobrang thank you, ate. So, since favorite ko ang mga nuts, so, ano pang hinihintay natin? So, tikman natin, buksan natin, diba? Huwag na natin tong patagalin since medyo gutom na din ako. <laughs> Di pa ako nagdi-dinner. So, unahin muna natin tong both, ah, pili tarts. Yan. Saktong-sakto lang yung pinadala sa akin ni ate kasi four pieces. Ako lang naman nakakain nito kasi si J D naman siya mahilig sa mga ganito. Yan. So, hindi rin naman siya masyadong, ah, sobrang dami. Saktong-sakto lang kasi medyo naglilimit din ako ng kain ngayon. Hindi lang halata pero medyo naglilimit na ako. So, tignan na natin. Sarap. Mm. Hindi siya sobrang tamis. Hindi rin siya, hindi naman sobrang, um, yung parang wala ng lasa. So, saktong-sakto lang siya. So, next naman is tikman natin tong pili nuts with sesame seeds. Ah, diba? Punong-puno siya. Sarap. Jay, tikman mo na din. Kuha ka isa. Ito ka.
<laughs> Sarap? Hmm, diba? Nagustuhan ni J D kasi masarap din naman. So, yun lang. Baka naubos ko to sa isang upuan. <laughs> Pero, yun. Shinare ko lang. So, thank you very much for watching.